For today's video, kakaiba tong gagawin natin. Kasi ito, nakikita nyo naman, meron tayo dito Montero Gen three. Since ang gusto ko talaga yung Gen three point five. May konting pagkakaiba sa appearance, sa bumper, sa mga taillight, headlight, yan. Masingkit siya. Naisip ko magpa-facelift tayo. Yan, tara na, puntahan natin. Ayan, may kasama nga pala tayo. Siyempre yung sasakyan natin pagbalik dahil iiwan ko tong Montero sa kanila eh. Mga four days ang estimate niya. Pwede ko nang balikan. Pero tingnan natin sis nag-uulan-ulan ngayon. Si Boss G B. Yan, siya yung may-ari ng page.
So siya yung contact natin dito sa mga parts ng Montero Gen three point five. Kompleto kasi. Basta sa mga surplus auto parts, marami siya niyan. At ayan nga si Kuya Buds. So follow nyo Buds Talyer. Sila naman yung expert sa paglalatero at pintura. Niready na ni Boss G B yung mga gagamiting parts na isasalpak sa Montero natin.
Hindi naman nabangga to.
Hindi naman po. Ito ta.
Ang project facelift nga pala na ito ay nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand pesos. So, trade ang parts ko na to. Trade kami ni Boss G B. Kasi kung hindi, kung ako yung magbebenta ng mga tatanggaling parts sa akin, is two hundred fifty thousand daw sa kanila. So, okay na ako sa one fifty. And additional fifteen thousand pala para sa repaint. Which is optional naman kung gusto nyo sa iba kayo magpa-repaint.
Nga ulit sa Ko ulit.
Ngayon, magda-down muna tayo ng kalahati. Tapos yung another balance natin, pagkukunin na yung sasakyan. And gumawa ko ng kasulatan na iniiwan ko yung sasakyan at yung susi at bahala na sila.
Okay, mahal na.
Sila yung liable dyan.
Okay.
Nanghingi din ako ng kopya ng I D. So atin lang naman to kasi sigurista tayo, ayaw na na nating naloloko tayo eh.
Huwag niya sanang chop-chopin ah.
Several days later.
Nandito na nga, dumating na ang araw na pinakahihintay natin. After ten days, yan, babalikan na natin siya. And inabot ng ten days to kasi nga, uh, nag-uulan at nagpa-adjust tayo ng pintura kasi yung unang try nila is hindi nag-match yung kulay. Kaya ito na yung magiging resulta ng second trial ng pag-paint nila. Tingnan natin kung sulit ba yung ibabayad natin or kung sana bumili na lang ako, binenta ko na lang yung luma, nag-upgrade na lang ako, bumili ako. Tingnan natin kung sulit pa rin itong magpa-facelift. Biyahe na ulit! Ayan, tingnan nyo na.
Flashback.
Nagpalit kami ng hood. Nag-convert po kami ng headlight stay, radiator stay, tsaka headlight stay sa kaliwa.
Mm-mm.
Para po may salpak natin ng Yung pong twenty twenty-four na bumper. Paint po, uh, two K paint po siya. Kasi para same din po ang metallic na kakalabasan ng original.
Ah, saan kayo nahirapan sa pag-facelift?
Ah, sa paint po kasi medyo doon lang po kami nahirapan dahil po yung kabila niya kasi meron ng dating repair. Ang nasunod po namin kulay yung dating.
Ayun, ayan, nakuha na rin.
Kaya po para pareha po sila.
Oo, dito nyo na sinundan.
Ang nagpalit din po kami ng fender liner, twenty-four na tail light at bumper po. Po itong mga bumper pad. Ang warranty naman po natin dyan, ma'am, yung mga electrical lang po.
Paano pa yung halimbawa, yung mga clip, biglang bumagsak, yung bumper, ganun.
Oo. Oh, pwede niyo naman po dalhin dito.
Pwede yun, pwede nyo.
Mm. Lalo na po sa electrical. Yan po kasi yung ano dyan eh.
Oo, oo. Kaya ayan, approve kayo sa akin at iuwi na natin to. So yung mga susunod kong uploads tungkol sa wind noise pag sa biyahe, kung uh, ingay, or kung ano-ano pa, may lumanga, lumalangit-ngit, tsaka ako na i-update. Abangan niyo yung mga next upgrade ko kay Monterey kasi magpapalit tayo ng G T Mags and magpapa-roof wrap ako para two-tone na siya and magpapalit tayo ng spoiler na pang Gen three point five. So yun lang, thank you for watching mga Ma-L.